Sino ka? Magsabi ka ng totoo.
Wala akong matandaan. Maniwala kayo sa akin. Nagsasabi ako ng totoo. Wala akong matandaan kahit ano. Saan ako naroon? Ah! Ah! Ano ito sugat nito? Anong nangyari sa akin? Sino ako? Sino kayo?
Baka kailangan pa niyang magpagaling ng husto. Iwan muna natin siya.
Naniniwala ba kayo sa sinasabi nito?
Sangayon ako sa mungkahi ni Kaninita. Bigyan pa natin siya ng ilang araw.
Lieutenant, I want you to supervise the search for Lieutenant Matriano. Kailangan malaman natin kung ano nangyayari sa kanya. But I want this to remain a secret.
Yes, sir.
Magpasalamat ka at ikaw ay nakaligtas. Ilang araw kang walang malay. Ilang gabi kang nahibang. Si Kaninita ang gumagamot sa'yo. Ano ba ang pangalan mo?
Taga saan ka? Hindi mo alam? Kalokohan. Sino ka? Magsabi ka ng totoo.
Wala akong matandaan. Maniwala kayo sa akin. Nagsasabi ako ng totoo. Wala akong matandaan kahit ano. Saan ako naroon? Ah! Ah! Ano ito sugat nito? Anong nangyari sa akin? Sino ako? Sino kayo?
Baka kailangan pa niyang magpagaling ng husto. Iwan muna natin siya.
Naniniwala ba kayo sa sinasabi nito?
Sangayon ako sa mungkahi ni Kaninita. Bigyan pa natin siya ng ilang araw. Sige, magpahinga ka muna.
Good morning, Missus Matriano. Please sit down.
General, gusto ko lang ho sana malaman kung, kung anong nangyari sa asawa ko.
Bueno, ayon sa report mula kay Major Quintanar, hindi kasama si Emil sa mga casualties.
Kung gano'n ho, nasan ho siya? Nasaan ho ang asawa ko?
Ginagawa namin lahat para ma-check kung ano nangyari sa kanya, Missus Matriano.
Ilang linggo nang nakakaraan, General. Ilang beses na akong pabalik-balik. Kung saan-saan opisina kami pinapasa-pasa. Isang bagay lang naman ang gusto kong makumpirma eh. Ang malaman ko ano talaga nangyari kay Emil. Alam kong mahirap umasa. Natatakot ako umasang buhay pa siya. Pero alam ayaw ko mawala ng pag-asa.
Naintindihan ko, Missus Pero wala kaming impormasyon na maibibigay sa inyo sa ngayon. Ha? Umaasa rin kami sa mga report na nanggagaling sa provincial headquarters.
Pero hindi ho ako maaaring manatiling naghihintay lang ng mga report niyo. General, kung matutulungan lang niyo ako, gusto ko makarating sa San Vicente.
San Vicente. Delikado sa San Vicente. Hindi natin lubos hawak ang sitwasyon.
Maaring delikado para sa isang militar, opisyal o matataas sa tao. Pero hindi sa isang katulad ko. Wala akong pakinabang sa akin mga rebelde. General, hahanapin ko lang ho ang asawa ko.
Titingnan ko kung anong maitutulong ko, Missus Matriano.
Sige ho, alis na ako.